This one's Ading. Okay, guys? So we have Abadong, we have Duday, we have Duduy, and this is Ading. But I call her Ading Ding.
Ipinasilip na nga ni Iya Villania ang sarili nilang rest house mag-asawa sa Tanay Rizal na tinawag nilang Bahay ni Drew. Kanilang ginamit muna for vacation bago ipagamit at iparenta nga sa ibang tao. Ang ganda-ganda nga ng view dito mula sa breakfast area, tanaw ang sunrise at may sariling pool din dito. Malapit na nga nila i-open ito for tourist, kaya naman sinubukan nila muna magstay dito kasama ang limang anak for memories. Naging masaya at tahimik ang kanilang bakasyon dito.
Hi, Ading Ding. This one's Ading. Okay, guys? So we have Abadong, we have Duday, we have Duduy, and this is Ading. But I call her Ading Ding. Hi, Ading Ding. Hi, Ading Ding. Hi, Ading Ding.
Nakakatuwa din nga itong si Iya Villania kung magbigay ng palayaw sa kanyang mga anak. Ang limang anak niya kasi ay may kanya-kanyang nickname. Sa kanilang ikalimang anak na si Anya Love ay tinatawag nilang Adingding. Ang kanyang ate kuya ay mayroong din palayaw na Abadong, Duday at Duduy. Nakakatuwa nga mag-isip ng nickname sila Iya at Drew. Ganito rin ba kayo magbigay ng nickname sa inyong mga anak?